Hello mga kamamshis! Welcome back sa aking vlog. Ngayong araw na ito, magbabahagi kami ng isang fun beach day kasama ang aking asawa at ang aming anak na si L J. Mga kamamshis, halina't samahan ninyo kami sa aming adventure. Nagsimula ang aming araw sa isang relaxing na paglalangoy sa dagat. Napakasarap ng tubig at ang saya namin habang nagkakatuwaan na nagtatampisaw sa dagat. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang asaran sa pagitan namin. Ang simpleng tawanan at pagbibiro ay nagpapasaya sa bawat sandali. Ang aming official photographer, si L J, napakagaling niya sa pagkuha ng mga candid moments at mga napakagandang shots. Kakaibang saya ang nadarama namin na kasama siya sa ganitong mga moments. Tignan ninyo ang mga kuha ng aming photographer. Talagang capture ang saya at ligaya namin sa bawat anggulo. Pagkatapos ng lahat ng kagalakan sa tubig, nagkaroon kami ng pagkakataon na magpahinga at mag-relax sa isang perfect na araw para sa pamilya. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa beach na ito. Huwag kalimutan i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel ko at i-comment kung anong beach activities ang gusto nyong subukan. Bye mga kamamshis!